Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pamilya ng E J K victims nakahinga ng maluwag matapos tanggihan ng I C C ang interim release ni dating Pangulong Duterte.
Congressman Pulong Duterte naman, mga kabrigada, tinawag na gross and disgraceful miscarriage of justice ang ginawang pag-reject sa pansamantalang kalayaan ng kanyang ama.
Samantala mga kabrigada, bilang naman ng mga apektado ng lindol sa Davao Oriental at Karatig Lalawigan, umakyat pa sa higit walong libong individual.
Taal Volcano tuloy-tuloy pa rin sa steaming activities, higit sa dalawampung volcanic earthquakes na itala.
Matapos mag-viral, Congressman Bong Suntay nilinaw na hindi vape ang inihit-hit sa plenaryo sa Kamara.
At dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo na mumuro na sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, October eleven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, naibsan ang pangamba ng pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killing sa ilalim ng war on drugs matapos tanggihan ng International Criminal Court ang kahilingan ni Kam ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Rise Up for Life and for Rights spokesperson Robilin Litao, sinabi nitong muling nabigyan ng pag-asa ang mga naulila na may pagpapatuloy ang proseso ng paghahanap ng hustisya. Giit pa niya, ikinababahala kasi ng mga pamilya ang posibilidad na makaiwas ang dating Pangulong Duterte sa kanyang pananagutan, kaya't ikinatuwa nila ang naging pasya ng I C C. Dagdag pa ni Litao, patuloy silang makikipag-ugnayan sa mga abogado mula sa National Union of People's Lawyers upang mas maunawaan ng mga pamilya ang susunod na mga legal na hakbang, kabilang ang iba pang kahilingan ng kampo ni Duterte tulad na lamang ng pagpapatigil sa kaso dahil sa umano'y karamdaman. Bagamat wala pang tiyak na petsa para sa susunod na pagdinig, nananatiling determinado ang mga pamilya ng E J K na ipaglaban ang hustisya.
Kaya po nung nalaman ko ito ay nakahinga ng maluwag na sana matuloy na nga yung proseso ng trial ng dating Pangulong Duterte at yung kanilang pangamba ay maibsan, kumbaga po, dahil ito muli nakita na pumapanig yung International Criminal Court sa mga tunay na biktima ng madugong war on drugs.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, mariing kinundina ni Davao City Representative Paolo Duterte ang desisyon ng International Criminal Court o I C C na huwag pagbigyan ng hiling na interim release para sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Duterte, aapila at lalaban sila upang makauwi ng Pilipinas ang kanyang tatay. Ang pasya ng I C C ay maituturing anya na gross and disgraceful miscarriage of justice at hindi umano ito batas kundi political theater.
Ang kanyang walumpung taong gulang na ama ay wala sa kapangyarihan at nakaranas umano ng political persecution sa sariling bansa. Iginiit pa nito na hindi flight risk si dating Pangulong Duterte at sa katunayan ay minamahal sa bansa at gustong manatili dito hanggat siya'y nabubuhay. Mensahe naman ni Congressman Duterte sa anya'y kidnappers ng kanyang tatay, magbabayad ang mga ito sa kanilang ginawang krimen. At sa C I A naman mga kabrigada na umano'y kasabwat, hindi umano mapatatahimik ng kidnapping ang kanyang ama at maaring makatulong para siya'y maging martir.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, mahigit walong libo naman ng mga individual ang siyang apektado ng malakas na lindol sa Davao Oriental. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit walong libong individual ang apektado ng malakas na lindol na tumama sa Davao Oriental. Batay sa ulat ng N D R R M C, umabot sa kabuang eight thousand four hundred thirty-six individuals o three thousand five hundred nineteen families ang apektado sa mga bayan ng Mati, Tarragona at Lupon sa Davao Oriental, gayon din sa Hinatuan, Surigao del Sur. Naitalang pitong nasawi at labing isang sugatan dahil sa lindol. Nasa tatlumpu't tatlong kabahayan naman ang nasira kung saan lima rito ang totally damaged. Ayon pa sa N D R R M C, ilang kalsada at tulay ang naapektuhan kung saan lima sa mga kalsada at isang tulay ang nananatiling hindi madaanan hanggang ngayong umaga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, Philippine Red Cross mga kabrigada, muling nakapagbigay ng dugo sa mga pasyente kasunod ng lindol sa Davao Oriental. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang pagresponde ng Philippine Red Cross o P R C para sa mga pasyenteng apektado ng magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental. Ayon sa P R C, nakatanggap ito ng request mula sa Davao Oriental Provincial Medical Center para sa blood supply. Ito ay upang masuportahan ang mga biktima ng lindol at ang mga pasyenteng nangangailangan ng blood transfusions. Nakapagbigay na ito ng seventy units ng dugo upang matiyak na ang life-saving support ay makararating sa mga pasyente ng walang antala. Samantala, patuloy ang pag-mobilize ng ahensya ng blood services, welfare teams at mga volunteers sa iba't ibang bahagi ng komunidad sa Mindanao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dalawampung volcanic earthquakes naman ang naitala sa Bulkang Taal. Balita mula kay Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naitala ng PHIVOLCS ang dalawampung volcanic earthquake sa Bulkang Taal sa loob lamang ng twenty-four oras na mas mataas sa labing isa na naitala noong nakaraang araw. Sa latest advisory, nakapagbuga ito ng makapal na usok na umabot sa two thousand one hundred metro ang taas, habang one thousand eight hundred twenty-nine metric tons naman ng sulfur dioxide kada araw mula pa noong September thirty. Wala namang naobserba ang volcanic smog o V O G at hindi rin nakita ang pag-akyat ng mainit na fluid sa main crater lake. Bukod dito, umabot na sa one hundred nine volcanic earthquakes at apat na tremor na naitala mula October one hanggang eleven, kaugnay ng dalawang phreatic eruption na naganap noong October two. Nananatili naman sa alert level one ang bulkan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa balita mga kabrigada, dating P N P Chief Azurin manunumpa na sa Lunes bilang bagong I C I Special Adviser. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang manumpa sa Lunes alas diyes ng umaga si dating P N P Chief General Rodolfo Azurin bilang bagong Special Advisor at Investigator ng Independent Commission for Infrastructure. Kanyang papalitan si resigned Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Si Azurin na mula Tarlac at miyembro ng P M A Makatao Class of nineteen eighty-nine ay nagsilbing ikadalawamputwalong P N P Chief at unang itinalaga ni Pangulong Marcos noong twenty twenty-two. Bagamat may kontrobersiyang kinaharap noong huling bahagi ng kanyang termino dahil sa umano'y pagtatakip sa recycling ng droga sa P N P, ipinahayag ng Malacanang ang tiwala sa kanyang karanasan at liderato upang mapatatag ang kampanya para sa transparency at accountability sa mga infrastructure projects. Ayon kay Azurin, mabigat ang iniatang sa kanyang trabaho, lalo pat si Mayor Magalong ang kanyang pinalitan, pero kanya raw itong kakayanin. Giit niya, walang sisinuhin sa gagawing investigasyon at hindi siya papayag at lahat dapat ay imbestigahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, health facilities naman na, na hindi napapakinabangan sa kabila ng bilyong pisong pondo. Aba, pinasisilip yan sa Kamara. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno ang umano'y mga irregularidad sa Health Facilities Enhancement Program o H F E P ng Department of Health. Batay sa House Resolution number three five one, nais ni Diokno na siyasatin ng House Committee on Public Accounts at House Committee on Health ang programa. Kabilang dito ang pagtatayo, rehabilitasyon at pagpapaganda ng barangay health stations, rural health units at medical facilities sa bansa. Ipinaliwanag nito na nakatanggap ng bilyon-bilyong pisong alokasyon ng H F E P sa nagdaang mga taon.
Ngunit sa kabila nito ay marami pa rin umanong mga pasilidad na hindi napakikinabangan kahit na malaki ang pondong inilalaan para dito. Matatandaan na sa katatapos na plenary deliberation sa Kamara, nasa four hundred billion pesos ang nailabas na pondo sa local government units sa ilalim ng H F E P sa nagdaang dekada. Ang problema, nasa dalawandaan sa anim na raan o wala pa sa kalahati ng mga health center ang gumagana. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Buo naman ang tiwala ni Senador Sherwin Gatchalian kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa kakayahan nitong ayusin ang umano'y labis na pagpepresyo o overpricing ng mga proyekto ng Farm to Market Roads na tinatayang aabot sa ten point three billion pesos. Sa isinagawang budget hearing ng Senado, mga kabrigada, lumutang ang anomalya sa presyo ng F M R na umaabot hanggang three hundred thousand kada metro, malayo sa karaniwang ten thousand hanggang fifteen thousand pesos. Sa panayam ng Brigada News F M kay Gatchalian, sinabi nitong mas nararapat na mailipat sa D A ang pamamahala at implementasyon ng F M R projects upang matiyak ang transparency at accountability.
Yun na nga, dahil nga may karanasan si Secretary Tiu Laurel, mm. ako, ako kampante ako na mapapababa niya ang presyo ng, ng farm to market roads.
Oh. Ibig sabihin, kapag nagkaroon ng aberya o kapalpakan sa proyekto, malinaw na ang D A ang mananagot dahil sila mismo ang namamahala at magpapatupad at wala nang sisihan o turuan sa pagitan ng mga ahensya. Matatandaan, mga kabrigada, na kabilang sa mga rehiyong may pinakamalaking kaso ng umano'y overpricing ang Region five at Eastern Visayas. Bukod pa rito, natukoy na rin na ilang kontratista na sangkot sa anomalya sa mga flood control projects ng D P W H ay isa ring nakakakuha ng F M R contracts, bagay na lalong nagpataas ng alarma. Dahil dito, mga kabrigada, inihahanda na ni Gatchalian ang pagsusumite ng resolusyon sa Senado o sa Senate Blue Ribbon Committee upang masusing imbestigahan ang naturang anomalya. Makikipag-ugnayan na rin anya siya sa Independent Commission for Infrastructure upang maisama ang F M R overpricing sa mas malawak na pagsisiyasat sa irregularidad sa infrastructure projects ng pamahalaan. Sa ngayon, nagpapatuloy naman ang on-site inspection ng D A, katuwang ang Commission on Audit upang tukuyin ang mga ghost projects at iba pang posibleng irregularidad sa ilalim na nasabing programa.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagtatayo daw ng border inspection facilities abay pinatututukan ng Senado sa D A upang maiwasan ang pagkalugi ng bilyon sa agrikultura. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reforms Chairperson Senator Kiko Pangilinan sa Department of Agriculture na iprioridad ang pagtatayo ng mga First Border Inspection Facilities. Ayon kay Pangilinan, importante ang pagtatayo ng ganitong pasilidad upang hindi nga na malugi ng bilyong piso ang agrikultura, dala ng mga peste o di kaya sakit tulad ng African Swine Fever. Dagdag pa niya, kung meron lang first border inspection noong panahon ng COVID nineteen, ay hindi rin daw mahaharap ang bansa sa A S F outbreak. Kasunod nga nito, bagamat aabot ng one point nine billion pesos ang pagpapatayo sa limang cold examination facilities in agriculture, ay sinabi naman ng senador na mainam na makapagsimula na sa pagpapatayo ng tatlong sites nito. Ang C E F A facilities ay makakatulong nga sa early detection at maging containment ng mga sakit o di kaya'y peste sa imported agricultural products. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Liga ng mga Barangay mga kabrigada nagpasalamat kay Pangulong Marcos sa pagpapalawig ng kanilang termino. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpasalamat ang Liga ng mga Barangay kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos nitong lagdaan ang Republic Act Number twelve twenty-three two na nagpapalawig sa termino ng mga kasalukuyang opisyal ng barangay at nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataang elections hanggang November twenty twenty-six. Sa kanilang pagbisita sa Malacanang, pinangunahan ni L N B National President Katrina D. ang personal na pag-abot ng resolusyon ng pasasalamat kay Pangulong Marcos bilang pagkilala sa kanyang pagpirma sa nasabing batas. Kasabay ng naturang pulong, tinalakay din ng Pangulo at mga opisyal ng L N B ang mga hakbang para mapalakas ang pamamahala sa barangay, kabilang ang mandatory training para sa mga opisyal at pagpapatupad ng Seal of Good Local Governance for Barangays. Tiniyak din ng Malacanang ang suporta sa mga panukalang batas gaya ng Magna Carta for Barangay Officials at iba pang reformang magbibigay ng karagdagang benepisyo at proteksyon sa mga lokal na leader. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagsalita na si Quezon City fourth District Congressman Bong Suntay matapos mag-viral ang isang video na kung saan ay may makikitang hinihit-hit ito habang pinag-uusapan ang pagtapya sa pondo ng Office of the Vice President sa Kamara. Sa post kasi ni Attorney Jesus Palxis, ipinunto nitong mahigpit pong pinagbabawal ang paninigarilyo kahit ang pagbibivape, lalo na sa loob ng House of Representatives. Depensa ngayon ni Suntay, hindi vape kundi isang breathing exercise device ang kanyang sinusubo at hinihit-hit.
Anya, ito raw ay tinatawag na Bretacy, isang natural na breathing device na ginagamit para ho sa pagpapakalma at tamang paghinga. Wala raw itong chemical, maging usok at ba baterya. Nilinaw pa ni Suntay na ang naturang device na ito ay hindi ginagamit bilang vape or dili kaya sigarilyo.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines sa katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ingat po tayong lahat, mga kabrigada. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.